Hello, what's up mga boss? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. So pasensya na kayo mga boss kung medyo matagal akong hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel, no? Marami <laughs> lang kasi akong ginawa sa ngayon, kaya medyo natagalan tayo sa pag-upload. Yun nga mga boss, merong nagtanong sa atin, isa sa mga subscribers natin mga boss, no? So, sabi niya palagi daw nasusunog yung kanyang amplifier. Kung hindi amplifier, yung speaker naman daw, yung mga tweeter, o palagi daw nasusunog. Kung tayo kasi ay nagnenegosyo ng videoke machine, tayo ay nagpaparenta, hindi natin malalaman yung kung paano ba gumagamit yung nagrerenta ng inyong mga unit, no? Meron kasing ibang mga kumakanta na medyo malapit sa videoke box, no? So nagka-cause kasi yan ng mga feedback, kaya nangyayari yung mga pagkasunog ng ating mga speakers or worse yung ating, siyempre yung ating amplifier. So, at isa pang dahilan mga boss ay kung overpower yung ating amplifier. Halimbawa, pinihit natin masyado yung ating volume control sa ating amplifier, kahit hindi na kaya ng ating speaker, nagkakaroon kasi yan ng distortion mga boss. So hindi na klaro yung music kasi nga overpower na yung ating amplifier. Yun yung isa pang dahilan kung bakit nasusunog yung ating mga amplifier. So sa video ito mga boss ay tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pag-settings ng ating videoke machine para maiwasan natin yung pagkasunog ng ating mga speakers, CD player, or worst yung ating amplifier. Bago yan mga boss, hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa next nating mga i-upload na video. Siya nga pala mga boss, sa mga nagtatanong pala kung paano ba umorder ng ating microphone input module, no? Which is yung ito. I-message nyo lang po ako sa ating Facebook page na Jeff MotoDrone. Ipa-flash ko yung name ko sa screen, no? Marami kasi nagtatanong sa ating mga boss kung paano umorder nito. Wala pa kasi akong Shopee ngayon, kaya page na lang muna tayo. Napakaganda kasi yung ating ginawang input module mga boss. May sarili siyang volume, dalawang input mic, at meron siyang feedback destroyer. Pwede nating ma-adjust, depende sa frequency ng microphone na ginagamit natin. Meron kasi yung microphone na ma-bass, pwede nating mapihit dito para mawala yung pagka-bass niya. At meron din tayong mga microphone na medyo masagitsit, mataas yung frequency. So pwede nating ipihit ito para hindi masyadong masagitsit, para matimpla natin mga boss. So mga boss, standby lang kayo at ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pag-setting ng ating mga videoke box para hindi madaling masunog yung ating mga speaker at yung ating amplifier.
Alright mga boss, so nandito na po tayo sa aking videoke box, no. Tuturo ko po sa inyo kung paano ang tamang pag-setting ng ating videoke machine para maiwasan yung pagkasunog ng ating speaker at ng ating amplifier. So buksan natin yung ating videoke machine. So yan. Unang-una mga boss ay i-zero muna natin yung ating amplifier. Yan. Volume ng ating amplifier. Yan, i-zero muna natin. Ayan mga boss. So next natin is dito sa ating button ng ating videoke box. Dito makikita natin yung ating volume. So bali i-full natin yung volume natin sa ating player, no. Ito kasi yung volume na to sa player ito mga boss, nakakonect yan. I-full lang natin yan. Yan, kung makikita nyo. Ayan, bali naka-full na. Yan, naka-full na yan mga boss. Yan, oh. Red lahat lang. Yan. Full natin. So yan, naka-full na yan mga boss. So next natin gawin mga boss ay mag-select tayo ng song. Mag-select tayo ng song, kahit anong song mga boss. Halimbawa yan, ganyan. Yan. Tapos i-play natin. So yan, naka-play na yan mga boss. Next step natin ay bubuksan natin ulit yung ating videoke machine at i-volume natin yung ating amplifier sa makaya ng ating speaker. So bali i-volume natin ng paunti-unti lang hanggang sa makaya ng ating speaker, hanggat sa makakaya niya. Na halimbawa ito. Ayan. Halimbawa ito naka-alas, dito ko inilagay sa alas 10, no. Pero kaya pa rin ng speaker. So pwede pa rin nating pihitin pa hanggang sa wala pa tayong naririnig na distortion or garalgal na tinatawag. Yan. O dito mga boss, sa aking amplifier, yung clear na tunog lang na kaya ng speaker natin is hanggang dito lang. Sa ano, alas 10 lang siguro yun. Basta nandito. Yan. O, unang-una mga boss ay i-full nyo yung volume ng inyong player, no. Tapos pumunta kayo dito sa amplifier. Pihitin nyo yung volume ng inyong amplifier hanggang sa makakaya ng inyong speaker. Sa sitwasyon ng aking amplifier mga boss ay hanggang dito yung kaya ng speaker. Ayan. O, stop muna natin mga boss. Stop ko muna. So, ayan. Ilalagay ko yung volume dito. Basta hanggang dito lang yung kaya ng ano, ng speaker. So hanggang dyan lang tayo mga boss.
Ayan. So ngayon mga boss, dahil naka-full yung ating volume, hanggang dyan lang yung kaya ng ating videoke machine. So kahit anong volume pa ng kumakanta ay hindi na niya mapapataas pa yung volume kasi nakalimit yung volume ng inyong videoke machine dahil sa master volume ng ating amplifier. So hanggang dyan lang yan. So mag-select tayo ulit ng song.
1, 2, 3.
Play natin. Pakinggan nyo yung maximum na kaya ng speaker natin. Ayan. So suwabe mga boss. Ngayon, hinaan natin. Ayan mga boss. So kahit anong pihit ng kumakanta, no, hindi na niya mapapavolume pa ng malakas. Ayan, hanggang dyan lang yun. Yan. Alright. So proceed tayo sa next step natin mga boss. So dahil tapos na tayo sa volume ng ating music, ngayon naman ay punta tayo sa volume ng ating microphone. So ayan, para hindi madaling masunog yung ating speaker, no, at yung ating amplifier. Kung meron kayong volume ng microphone sa labas, no, unang-una nyong gawin ay i-volume nyo ng pinakasagad yung inyong microphone volume. Ito kasi yung microphone volume ko eh. Yan. Yan. Ito, ignore nyo lang to kasi ano lang naman to eh. Para feedback destroyer lang naman to. So, unang-una mga boss, i-full nyo yung volume ng inyong microphone dito sa labas. Pero sa player, bali minimum lang muna. So, sasaksakan natin ngayon ng microphone. So, yan ang mga boss, nasaksakan na natin ngayon ng microphone. Ayan. So, bali naka-full tayo dito sa volume ng mic sa labas. At dito sa ating player, unti-unti nating pihitin ito, yung mic volume niya, hanggang sa makaya din ng ating speaker mga boss, yung kanyang tunog. Halimbawa ito, yan. Unti-unti nating pihitin muna hanggang sa makaya ng ating speaker, no, yung tunog ng mic. Lagay muna natin yan dito sa 9 o'clock, no. Tapos i-try natin yung tunog ng mic. Check, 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 check. Testing, check a sound. Check a sound, check, testing, testing, check, sound, check. Yan mga boss, so medyo mahina pa siya. So, lagyan natin ng konti pa. Yan, last G's. Last G's din.
So, try natin ulit. Check. Check, check, hey, check, hey, sound testing. So ayan mga boss, so okay na yung ating setting sa ating microphone volume. So yung ating echo is naka alas 12 lang yan mga boss. Alas 12 yung echo, yung treble natin naka alas 11. At yung bass natin, no, yung bass, naka alas 10. So, yan yung ating setting sa ating player. Kung meron kayong klaseng ganitong player, no. Yan yung tamang setting natin dyan. O, yung mic volume natin is naka alas 10 lang mga boss. Huwag nyo nang itaas pa kasi sobra na yun. So hanggang dyan lang yung ating volume sa ating mic sa player. O yan. So ngayon, kung gusto nyo namang hinaan yung inyong mic, ay dito na kayo magpipihit sa labas, no. Kasi ito nakaset na yung ating yung volume ng ating amplifier, yung sa music at sa ating microphone. So pag tinakpan mo na ito mga boss, hindi mo na doon gagalawin sa loob. So bali dito na lang kayo gagalaw sa labas, no, sa mic volume natin at sa ating music volume dito. Bawa dito yan. Dito na kayo gagalaw. Oh, ito mga boss pala, no, yung ating microphone input module, yung kagandahan nito is independent siya. Ibig sabihin, independent yung volume ng mic at ng ating music doon. So kahit anong hina mo sa music, halimbawa ito hindi na tumutunog, no. Naka minimum na yung volume. Kahit hindi na siya tumutunog, yung mic natin is gumagana pa rin kasi meron siyang sariling volume. Bali hindi naapektuhan yung volume ng mic sa ating music. So, katulad nito, hey, hey, test, hey. Hey, hey, testing, check. Meron pa rin siyang microphone kahit wala na siyang tunog sa music. So, pwede mo ring hinaan yung microphone at palakasin yung music. Halimbawa ito mahina yung microphone pero mas malakas yung music, pwede. Yan.
1, 2, 7.
Yan. Kung gusto nyong malakas yung microphone kaysa sa music, hinaan nyo lang ito. Yan. Hinaan nyo yung music natin at i-volume nyo yung ating mic.
Alright, so yan na mga boss, no? Hanggang dyan lang yung ating video sa ngayon. So sana meron na naman kayong natutunan sa araw na to. So nga pala mga boss, hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and pahit ng notification bell para maging updated kayo sa next nating mga i-upload na video. Maraming salamat sa inyong panonood mga boss. God bless us all and peace out.